Ngunyan na aldaw, panibago na naman na sere kan satong programang Kilalanin ang Lupang Sinilangan. Magbalik tanaw kita sa history kan Barangay Gingaroy na mataong importansya asin inspirasyon na mas lalo tang padabaon ang banwaan na satong ginikanan. Welcome to Barangay Gingaroy!
Ang Barangay Gingaroy na hinango sa salitang hingalo na ang ibig sabihin ay pahinga. Dahil ayon sa kwento, itong lugar na ito ay nagiging pahingahan ng maraming mamamayan ng barangay. Kalmadong umaagos na malakristal na malinis na tubig na tila malaahas na gumagapang ang tubig mula sa Bulkang Isarog patungo sa sangay palabas ng Pasipiko. Ang nasabing kalmado at malakristal na tubig ay nagsisilbing kuhanan ng inumin, labahan ng mga residente sa Gingaroy at pinagkukunan ng tubig na may mga taniman dito. Pagsasaka ng palay, mais at niyog ang pangunahing hanap buhay ng mahigit isang libo at anim na raang mamamayan ng nasabing barangay. May magarang simbahan at nandyan din ang paaralan ng kolehiyo na naglilikha ng mga bagong propesyonal na individual. Dito mo din matatagpuan ang isa sa may pinakamagandang resort sa Tigaon at ito ang Green World Resort. Siya din ang may pinakamahaba at pinakamalaking resort sa buong Camarines Sur. Hindi rin maikukubli na ang Barangay Gingaroy ay dating nangunguna pagdating sa produksyon ng abaka. Hindi basta-basta abaka dahil dito makukuha ang quality at first class na abaka na siyang pinang-export sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa mabilis na paglipas ng panahon, ganun din kabilis lumipas ang mga abaka sa barangay na ito. Taong nineteen fifty-one ay nagsilbing taga-representa sa Barangay Gingaroy ang tulay noong una itong naging konkreto at pinalawak taong twenty ten, magpahanggang sa ngayon ay nanatiling matatag. Tatlong daang metro mula sa National Highway, matatagpuan naman ang dinarayong Busay na ang datingan ay falls. Malamig na tubig ang naagos dito, saktong-saktong paliguan. Alam nyo ba na bago pa matapos ang ginagawang tulay na ito ay may naganap na hindi inaasahang pangyayari? Si Gregorio Pilapil ang natalagang magbantay ng mga materyales sa nasabing ginagawang tulay. May nakaalitan ito hanggang sa dumating sa punto na ang kanyang kaaway ay pinagtulungan siya. Mitya para kalabitin ang kanyang doble sero na shotgun at namatay ang isa dito. Pinagbayaran ni Gregorio ang kanyang nagawang kasalanan sa loob ng kulungan sa mahabang panahon. Hindi rin nakaligtas ang Gingaroy sa hagupit ng Bagyong Sening taong nineteen seventy. Ang bagyong hindi malilimutan ng mga taga-Tigaon, nabungkal ang mga puno, ultimo balat ay natanggal dulot ng malakas na hangin. Ang mga konkreto at malalaking bahay ay lubhang napinsala at nawasak. Alam nyo ba na ang Barangay Gingaroy ay pagmamayari ng mga Agta, mga ating ninuno na nauna pa sa mga mananakop, subalit puwersahang kinubkob ng mga Kastila sa kanilang pagdating at nakuha sa ating mga ninuno.
Nang makalaya tayo sa mga mananakop, maraming Batanggenyo ang nagpasyang magbenta ng kanilang mga lupain para ibili ng lupa sa Gingaroy. Kaya maraming Batanggenyo ang naninirahan dito. Ang mga nasabing mga lumipat na Batanggenyo ay nakapangasawa ng mga taga-Tigaon, kaya mas marami pa din ang mga Bicolano na naninirahan dito.
Sa simpleng video documentary na ini, mahigos min tigrarani saindo, asin mas may pabisto ang kagayunan kang banwaan nin Tigaon, ang sakong lupang sinilangan. Yakap kayo ni Kap J!
At malalaman nyo sa susunod nating video ang isang barangay sa Tigaon na kung saan may pinakamalaking lupain ng agrikultura at ang pangunahing hanap buhay dito ay pagtatanim. Samahan nyo ulit kami sa ating serye na kilalanin ang lupang sinilangan.
Samahan mo kong maglakbay. Libutin at tuklasin ang lugar na puno ng kulay. Tara na sa Tigaon, limutin ang problema kasama ang tropa at pamilya.